Peekaboo, mga ka-surprise, surprise. As promised, bibigyan ko po ng honest opinion itong Nongbuga kimchi. So, ayun. Natikman ko na po siya and then ngayon, titikman ko po ulit. Pero, ayun nga po, nung binuksan ko po siya, um, nakontian po ako sa laman. So, it says here, eighty grams. Ayan. Pero parang feeling ko ang konti po nung laman niya. So, ano po ngayon mga ka-surprise, <laughs> surprise. Sorry po sa <laughs> wala po akong suot kasi po summer pa rin po dito sa Philippines. It is nine in the morning. Breakfast pa lang po pero mainit na. So, ito na po yun. So, natikman ko na po siya kahapon mga ka-surprise, surprise. Nongbuga kimchi. And staples na po ito sa mga supermarket, especially sa S M Supermarket. So, ito po. Breakfast po tayo. Ito po yung masarap po ang kimchi sa um, grilled. So, ito po grilled chicken po siya. Pero dito lang po tayo sa kimchi. Hindi po ito mukbang mga ka-surprise, <laughs> surprise. Hindi ko po kayo, uh, hindi ko po gagawin sa inyo yon. And, um, ayun, di pa pala ako nagpe-pray. Siguro ano muna, um, <laughs> short prayer. Uh, maraming salamat po, Diyos na Jehovah, sa masarap pong pagkain ito. Ama, makapagbigay po sa akin ng lakas ito sa araw na ito. Ama, ang panalangin pong ito, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Heso Kristo. Salamat po. Amen. So, ito na po yung mga ka-surprise, surprise. Ito po yung kimchi. Ayan. Hmm. Okay. Honest opinion. Hindi po ako expert sa mga kimchi. Hindi po ako expert sa pagkain. Ibibigay ko lang po kung ano po yung um, honest opinion ko. So, ayun nga po, nalasahan ko po mga ka-surprise, surprise. Hindi po siya maalat ah, pero lasa po siyang fish sauce. Alam po natin ang mga kimchi, may fish sauce siya. So, yun po yung malasa sa kanya, lasang fish sauce. Hindi naman to the point na isip mo, sayang nag-fish sauce na lang ako. <laughs> Wala naman ganun. Lasang fresh naman yung kimchi, ganun. Pero, ayun nga po, nothing special, pero masarap po siya, ganun. Again, hindi po ako uh, expert, so hindi ko masabi na meron siyang distinctive taste of ganito and everything. Pero masarap po siya. Will I buy this again? Hindi na po. Kasi para bang for eighty grams, ewan ko kung talagang eighty grams nga. Sabi nila eighty grams, pero nung binuksan ko siya, ang konti-konti ng laman niya. And then, ayun po. <laughs> So, yun lang po ano, hindi ko na po papahabain yung video. <laughs>